Iba-ibang tinapay. Parang masarap yun. Masarap talaga siya. Kasi natikman na iba. Masarap! Masarap, sarap siya. Tapos meron pa nito. Oh. Merienda po. Ayan. Si Angde. Wala lang. Share ko lang. Masarap. Lagyan ng ganito. Kinobera. Pati ito. Yung isa. Kinoberan lahat. Ayan. Okay, nalapat na. Lapat-lapat na siya. Antok na si Matsong Kunay. Antok ka na, bunso? Ha?
Hindi.
Ay. Eh. Pati dito. <laughs> Maayos na. Mahilig sa puon yung apo ko. Madilim. Madilim. Naantok ka na, bunso? Mamaya paglabas ni Mama, tanong kung ilalatag yung higaan mo. Higa ka na. Higa, higa siya. Ako man din, inaantok. Inaantok yan.
Ng charging cord, agad niya nang sinaksak yung charger niya. Akala naman ng store manager ay comfortable battery ng car. Kaya naman, inaya ng manager na lumipat sila sa ibang car. Papakita niya din daw ito.
Ito yata
Hanggang sa na full charge na siya.
Dami, dami, dami. Ang dami. Wala lang. Complex lang ang dami. Pero, ito, maganda to. Ganda niya. Ayan pala. Bye-bye. Bye-bye.